24 hours challenge na nakasakay sa motorsiklo para makalikom ng donation na mapupunta naman sa foundation na tumulong kay Ellis. Si Ellis ay anak ni Boss Jeff na isang cancer survivor. 5 years old pa lang si Ellis nung na-diagnose siya na may leukemia. May 2019 yon at natapos naman ang kanyang chemo noong December 6, 2023. Katunayan na natapos niya ang matinding gamutan ay ang pagkalembang niya ng kampana. Lahat ng tao, pinakaimportanteng araw ay ang bagong taon. Halos lahat ng tao gising at nagka-countdown para salubungin ang panibagong taon. Pero ako, ganito ko sasalubungin ang taong 2024.
Sisimulan namin yung challenge na to. Pasalubungin namin ang 2024, 2 minutes na lang. Kasama ko si Ellis. Gagawin namin yung challenge na to para makatulong sa mga kapwa niya na lumalaban pa rin ngayon dahil siya survivor na to. Kaya i-donate namin sa lahat ng bata na pinagalingan sa foundation, yung mga lumalaban pa rin sa cancer. Simulan natin yung challenge na to. Ngayon na. Happy New Year! Woo! Ayun, kasama natin nag-New Year dito. Happy New Year! Woo! Grabe, simula na 2024. Sisimulan natin yung challenge na to ng matindihan. 24 hours challenge para sa mga bata na may cancer.
Pati si Ellie sumabay na din sa pag-iingay gamit ang busina ng H100. At follow nyo raw ako, sabi ni Toto.
Understand? I hope soon. I'll be doing the shop my own. Just find me. Search Nikks on the remix. Remix. Follow remix. Nikks on NIKKES.
Simple lang naman ang rules ng challenge na ito. 24 hours ako nakasakay sa motor. Pwedeng nakahiga at iba't ibang klaseng upo. Ang bawal lang, lumapat ang paa ko sa lupa. At kapag natapos ko ang challenge na ito, magpapakalbo ulit ako ng buhok na isang taon kong araw-araw na pinicturan. Pagkatapos ng putukan, alauna na. Pinapunta ni Tol Ian si JR para mag-donate.
Then guys, dahil may nagbibigay dito, may nagpadala sa atin ng 100 kay Tol Ian, yung may shop dyan sa may Palmas lang. Ayan, nilagyan natin ng isa pa para kung sino yung ano. Ayan, para pag may pumunta dito na walang Gcash.
At nagsimula na din pumunta mga kalugar ko dito sa Las Palmas. Alas 3 na nang bigyan ako ni Boss Joward ng kape. Tuloy-tuloy ang pag-live ko para makapag-send ang mga followers at malaman nila ang lagay ko. Si Boss Joward at si Toto ang kasama ko. At bandang alas 3 na, natulog na din si Boss Joward. Kaya si Toto na lang ang kasama ko. Siya din ang nag-entertain sa mga viewers. Kwela na kasi si Toto dahil lasing na.
So yun guys, naka-4 na oras na tayo. Anong oras na to? 4:09. Yon, 4:09. Naka-4 na oras na tayo na nakaupo dito. Kasama natin si To. Siya yung kasama natin dito ngayong hanggang ano kanina pa.
Basta may alak, may laklak.
<laughs> Basta may alak, may laklak. Yun yung motto niyan. Kaya kasama natin ngayon.
Alas 5 na ng umaga, wala nang dumadaan sa kalsada at tulugan na ang mga tao. Bigla ba naman nagpaputok si Toto?
<laughs> Ang lakas! Balik na ulit sa pagkulitan si Toto sa live at nagbigay na din siya ng donation niya. So yun, alas 6 na ngayon, nakaka-6 na oras na tayo at kasama pa rin natin si Toto.
Kasi, di malikot, pero malikot sa malikot.
<laughs> So yun guys, 6:25 ng umaga at yun, si To ang nagtimpla ng kape namin. Siya yung punong abala sa pagtitimpla ng kape. Sinimulan ko ng exercise ang unang sikat ng araw ngayong taon at bumalik na rin si Toto galing sa tindahan. Bumili ng yosi at may dala pang balita.
Iba't iba ang reaksyon ng bawat tao sa bawat gising nila.
<laughs> Oo, meron iba.
Meron talaga. Meron talaga. Meron maganda.
Oo.
Linis. Meron mga tao nag-itsapera, meron mga tao nagkikimarites.
Oo.
Sabi, ganito, ganyan, ganito talaga pag New Year, pero tumitingin naman lang umuupo. Tapos, yung isa nagwawalis, tapos titingin.
Oo.
Ganito talaga yun.
Sa madalas salita, nagchichismisan, ano?
Oo. Ganito talaga.
New Year na New Year.
Oo, yun. Ganito may masabi. Ganito talaga yung New Year. Eh, bordel, linisin mo ang harap mo. Kita mo nga naglinis yung isang tao, sabihin mo pa.
So, 7:40 na at gising na si Boss Jeff. Ano?
Parang tulog pa lang siya.
Tapos si To, is still alive.
Parang tulog pa lang. Parang tulog pa lang si boss.
<laughs> Still alive. Maasahan talaga si To. At yan, nilinisan yung tae ng aso dahil umaamay na dito. Siyempre, tumayo yung aso. Si Toto bahala dyan. So yun, alas 8 na. Maraming salamat, 3mm powder coating. Ano? Almusal. Boss Jeff, oh. Nilinisan ni Boss Jeff yung ating pwestuhan.
Morning guys. Kain lang kayo. Happy New Year.
Kain, kain. Happy New Year. Sabay na kaming kumain ni Toto. So yun, 8:14 na. Ayan na yung araw, oh. Kitang-kita na natin.
Ilatag mo kayo, Lista rin.
Unang sikat ng 2024. Yan, nasilayan natin yung araw. Tutok na tutok sa atin, oh. Woo! 2024, January 1. Nagising na din si Boss Joward at inihatid na si Toto para makatulog na siya. So ayun, binabaan tayo ni Kuya Ellis dito. Oh. Binisita tayo kung nandito pa. Di ba? Yun, good morning. Ano ka na, almusal? Nag-toothbrush na din ako. Pagkatapos ko mag-toothbrush, dumating naman si Kuya Don, ang may-ari ng Lamesa Rostico. Masarap ang mga pagkain dyan. Nag-send din siya ng GCash. Alas 9 na ito ng umaga. 9 hours na ako nasa ibabaw ng motor. Nakaramdam na din ako ng ngalay. Kaya humanap ako ng posisyon na pwede ako ma-relax. Dumaan din si Sir para mag-send ng GCash. Nagpatuloy na ulit ako sa pag-live. Nag-set up na din ng tent si Boss Jeff para hindi ako mainitan. So yun, 10:30 na ngayon at iidlip muna ako. Kasi hindi na kaya ng mata ko. Dahil hindi pa ako natutulog simula kagabi.
Kahapon. Yun, hindi pa. Kaya ang gagawin ko, i-idlip muna ako ngayon habang mamaya na ulit ako totodo ng pagla-live. Pero naka-live pa rin siya. Hindi ko lang alam kung manonood. Sana may mag-send pa ng GCash.
Hindi ko na kaya ang antok kaya umidlip muna ako at si Ellis muna magbabantay ng mga gamit ko.
So yun, umidlip lang ako mga 30 minutes. Yun, salamat kay Kuya Ellis. Siya nagbantay na ating mga gamit.
Salamat sa suporta, Paps. Dumaan na din si Ate Danica para mag-send ng GCash. Maraming salamat, ate, sa suporta.
So yun, inabot na tayo ng ambon at mag-alas 12 na. Yun, salamat kay Kuya Ellis. Siya yung umaassist sa atin ngayon dito. Yun o, sipag na bata niyan. So yun, alas 12 na at 12 hours na tayong nakaupo dito sa motor na to para gawin yung challenge. At tuloy-tuloy pa rin tayo habang naka-live. Yan. Yan, maraming salamat sa lahat na sumuporta sa akin dito hanggang sa 12 hours na to. 12 hours na lang para matapos yung challenge. Yun, maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Inabutan na din ako ng cake ni Ellis. Nagdatingan na din ang tropa at sabay-sabay kami kumain.
So yun na, 14 hours na tayo, 10 hours na lang. Yun o. Kay Ellis. 10 hours na lang kami at dire-diretso pa rin yung live natin. Alas 2 na ngayon, 14 hours. 10 oras na lang yung ating tsatsagain.
Alas 3 na ng hapon, 15 hours na ako nakasakay sa motor. Bagsak na talaga ang mata ko. Sinubukan ko matulog kaso ang init. Hindi na ako lumipat at dumulo na lang ako ng upo. Nagdatingan na din ang mga followers na taga Las Palmas. Pag alis nila, tamang higa-higa lang ulit.
So yun na, alas 5 na at 17 hours na tayo dito sa motor. Ayan, nakaupo pa rin tayo. Ayan, kasama natin si Darrell at saka si Ellis. Tsaka ni Ellis oh. Outfit check. Ayan, may lakad yan, may lakad. So ayan na, merienda muna kami. Boss Christian, ano, Boss Darrell.
Alas 5 na nang dumaan si Paps. Followers daw siya na taga Valenzuela. May drop off lang sa Las Palmas. Kaya dumaan siya sa akin para mag-donate.
So ayan, alas 6 na ngayon. At ito pa rin yung mga tropa. Boss Joward, Boss Christian, at kay Boss Darrell.
6:30 na ng gabi, inumpisahan ko na itali ang buhok ko para masave ko. Ipapaprame ko kasi yan at habang nagtatali ako ng buhok, dumating sila sir at ma'am para mag-donate.
So yun, alas 7 na ngayon ng gabi. At kasama ko pa rin si Boss Joward tsaka si Darrell. Yan. Tinalian ko na kasi isi-save natin yung buhok na to para guguntingin na lang dito. Tapos magla-live ako ng alas 8 hanggang alas 12 na.
Dumaan din si sir para mag-donate. Kalugar ko si sir na taga Las Palmas, Phase 7. Salamat po sir sa suporta.
So yun, naka 20 hours na tayo, 4 hours na lang. Alas 8 na ngayon. At yung naramdaman ko medyo ngalay na yung ganito ko. Pero dahil solid yung mga kasama natin, magpapakalbo rin kaming apat.
Eh, ako yung pinakahuli pagkatapos ng 12. So yun, tinitira na si Toto. Apat kami magpapakalbo. Grabe, solid. Solid itong mga tropa ko. Talagang sinamahan ako hanggang dulo. At magpapakalbo din sila. Si Toto ayaw daw na sobrang kalbo. Gusto daw niya may konting tira ng buhok. Pero parang pamilyar ka to. Bumalik sila Sir Joshua at Ma'am Julina. Dinalhan nila ako ng panghapunan at naghulog ulit sila ng 500. Maraming salamat po Ma'am Sir sa inyong suporta sa ginagawa ko. Kumain na muna kami ni Boss Joward at habang kumakain kami, dumating sila Ma'am para mag-donate. Maraming salamat po. At sinimulan na rin si Daryl na kalbuhin. At pagkatapos ni Daryl, si Christian naman. Salamat mga tropa sa suporta. At pagkatapos si Christian, pinagupit ko na ang buhok kay Toto para bago mag alas 12, kakalbuhin na lang. So yun guys, isang oras na lang, 11 na. At yun, tinanggal na natin yung mga itatabi natin na buhok para 11:30 magpapaahit na tayo. Tapos, saktong 12, bibilangin natin yung pera. Yun, salamat sa mga nakasama natin dito. Ayan mga tropa. Jepoy Vlogs and Wardworks. Maraming salamat sa mga tropa na sumama hanggang dulo. Shoutout din kay Sir na dumaan para mag-send ng GCash. Mag-aalas 12 na kaya sinimulan ko na ipakalbo. Unang nag-razor sa akin, si Jepoy Vlog. Sunod naman si Christian, tapos si Darrell. Sinundan naman ito ni Toto. At ang pangpinale, si Boss Joward. Baka Wardworks yan. Bigote at balbas, sinave na din namin. Shoutout kay Boss Tyler. Ano, hindi nakalimutan, may pasalubong sa aking ano. Ano yan?
Burger.
Ay sa 160.
Look, Beach.
Pati tatay ni Boss Jeff, nagpakalbo na din.
Sinusuportahan kita doon sa 24 hours mong challenge para makatulong sa mga batang may cancer. Kaya, eto, nagpakalbo na rin ako para makaka-join ako sa inyo. Maraming salamat, Nick, ha. Sana i-vlog mo ako.
10 minutes na lang matatapos na ang challenge, kaya binilang ko na ang laman ng galon. 2020. Salamat sa nagbigay. Hindi pa tapos yung 12, hindi pa 12. Kaya yung GCash natin, mamaya natin bubuksan pag 12. 12:00 na, 12:00 AM. 24 hours challenge para sa mga batang may cancer. At kami dalawa ni Elise yung ano, magdo-donate doon. Maraming salamat sa mga tropa na sumama sa pagpapakalbo. Tapos 2020 yung cash. Tapos ito, bubuksan natin yung GCash. Ayan na. Eto na.
Laman ng GCash.
Ang laman ng GCash. 5,000.
5,000 na kayo.
Kaya na, 4,000 lang yan eh. Oh, screenshot natin ha. Yan, 5,017.89. Tapos 2020, 7,000 plus. Shoutout sa mga sumuporta sa amin online at saka offline, mga taga Las Palmas. Maraming salamat. At dito, ikot mo. Shoutout kala Boss Jeff, kala Boss Jepoy.
Jepoy TV.
Yun, dito sa kabila. Oh, shoutout.
Madam Ann.
Sa'yo, ikot mo ganoon.
Wag na.
<laughs> Kaya maraming salamat sa inyong suporta. Mag-ingat po kayo lahat and God bless po.
Happy New Year.
New Year.